Ano ang tunay na kahulugan ng mga nakatagong simbolo sa watawat ng Pilipinas? Isa-isahin natin ang mga simbolo nito. Ang puting tatsulok ay sumisimbolo sa pagkakapantay-pantay at kapatiran. Sa bawat sulok nito, may tatlong gintong bituin na kumakatawan sa Luzon, Visayas at Mindanao, isang tanda ng pagkakaisa. Sa gitna, makikita ang gintong araw, sumasagisag sa kaliwanagan ng isipan. Ang walong sinag nito ay para sa walong lalawigan na unang naghimagsik laban sa mga Kastila: Maynila, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Laguna, Batangas, at Cavite. Ang kulay bughaw ay sumisimbolo sa kapayapaan at katarungan, habang ang pula ay tanda ng katapangan at mga sakripisyo ng mga Pilipino sa digmaan. Ang puti naman ay nagpapakita ng kalinisan ng budhi at puri ng ating lahi. Pero alam mo ba, kapag ang watawat ay nakawagayway ng pula sa itaas, nangangahulugan itong nasa ilalim ng digmaan ang Pilipinas. Pero nangyari na ba ito? Pag-usapan natin sa susunod na video.